Dalawa ang patay sa sunog sa isang bahay sa West Fairview, Quezon City. Malaki na raw ang apoy nang magising sa makapal na usok ang kanilang mga kapitbahay. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Kahimbingan na ng tulog ng mga residente nang sumiklab ang sunog na ito. Pasado alas 2 ng madaling araw sa Omega Avenue, West Fairview, Quezon City. Mabilis na nilamon ng apoy ang ibabang bahagi ng isang bahay.
Biglang may naririnig na lang ako na humihingi ng tulong tapos punong-puno na ng usok sa kwarto ko. Tapos ayun, paglabas ko, nag-uumpisa na yung sunog dito.
Rumesponde naman ang hindi bababa sa 14 na fire truck. Tumagal din ng halos isang oras bago tuluyang naapula ang sunog. Sa kasamaang palad, di nakalabas ang dalawang residente mula sa nasunog na bahay.
Meron po tayong apat na na-rescue. Yung dalawa po nating victim ay ongoing po, na turnover na po natin sa SOCO kanina. Natagpuan po natin sila sa second floor. Sa second floor po ng kanilang tahanan.
Ayon sa Bureau of Fire Protection, nasa 1.5 milyong piso ang pinsala na nasunog ng mga ari-arian. Inaalam pa ang mitsa ng apoy. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.